Yan mga boss, andito tayo sa Cubao. So meron tayong ito troubleshoot dito na Nmax one five five na version two. So buksan natin yung kanyang display. So ang problema dito mga boss, yung kanyang battery ano, twelve point five. Tapos pag pinapost start, ayaw mag-start mga boss. So nag-i-start na siya. So minsan ayaw, susubukan natin ulit. Kasi may check engine mga boss. Susubukan natin ulit. Kaso pabagsak yung voltahe niya mga boss. Ayan. Ito yung problema. So check natin yung kanyang
Tapos boss, yung ano, maano, yung may maingay pag sinisilinyador.
ah, may sumisipol.
Oo.
Mm.
Ito boss, oh.
Sige nga sir, susubok ako. Ah, oo nga. Sige sir. Yan mga bossing, so kapag nire-rev yung throttle ano, may sumisipol dito sa dito banda sa kanyang magneto. So check natin yan mga bossing kung ano yung makikita natin. So mga boss, uh, after natin na baklas yung kaha ano, eto, nugso. Okay. <laughs> So sad to say mga boss, uh, yung ganong mga tunog ano, yung parang sumisipol, hindi lang charging relay yung nagko-cause. Ito rin mga boss, ayan o, sunog yung kanyang stator.
Aray ko!